Grabe, ito na yata ang ilan sa nakakagulat at nakakabiglang pangyayari na kung saan ay naaktuhan ng kamera ang ilang sobrang kargada ng mga sasakyan na masasabing overloaded talaga. Mapatao, kagamitan at iba pang bagay na kanilang ikinagulat ng maaktuhan ng kamera. Kaya tara at sama-sama nating panoorin kung ano-ano nga ba ito. Overloaded Indian boat. Well, talaga namang halos over-over na rin ang mga tao sa India. At alam nating siksika na kung sasakay sa mga pampasaherong sasakyan. E ano pa kaya sa mga malalaking bangka tulad nito? Punong-puno na ang bangka at halos sumabit na ang ilan para lang makasakay. Kung iisipin ay napakadelikado rin ito. May mga pangyayari pa nga na kahit na nasa kalagitnaan ng ilog o dagat ay nadadagdagan pa rin ang pasahero ng ilang bangka para lamang maihatid sa pupuntahan. Yun nga lang ay ito rin ang pinagmumula ng paglubog, kaya marami ang naaksidente. Kaya palakasan na lamang ng loob sa pagsakay. Overloaded motorcycle. Sa Vietnam ay kadalasan na rin ginagawa ng mga tao ang ganito, kung saan ay kahit na motorsiklo lamang ang sasakyan, ay ginagamit nila itong panghakot ng sobrang kargada. Kahit pa sa busy lane ito dumadaan. Gaano kadelikado kung magkakamali ang pagmamaneho ng ganito at kung may taong mangungursonada ay maaari din nila itong ikapahamak. Overloaded tractor. Ito ay muli namang nangyayari sa India. Hindi porket tractor ay malakas na at talaga namang pang heavy duty na. Dahil nang sinubukan nilang hilahin ang carrier na ito ng napakaraming tubo, ay ito mismo ang tumataob sa sobrang bigat dahil sumusuko ang traktor at hindi nito kaya. Kaya naman kapag dumadaan ito sa kalsada ay nagkakaroon ng matinding traffic. So, kapag ito ay natatao na ng mga biyahero, ay nangangamba na lamang ang ilan, lalo na at nagmamadali sila sa kanilang pupuntahan dahil maiipit sila ng traffic. Overloaded Bangladesh train. Siyempre, papahuli ba naman ang Bangladesh? Tulad nito, may pagkakataong sobrang kagulo na ang mga tao sa tuwing magsasakayan sila sa mga train, lalo na kung merong holiday na ipinagdidiwang ng mga tao rito. Hindi lang sa panabi ng train, dahil hanggang sa bubong na nito Makikita pa nga na sobrang saya ng mga tao habang nakasakay. Hindi ko masabi kung gusto lang ba nilang ma-experience ito o talaga lang wala nang masakyan pa uwi. Kahit na may pagkakataong ipinagbabawal ito, ay hindi na rin ito nasusunod dahil sa dami ng tao. Siyempre, maging ang kalapit na bansa nito, na India, kung minsan ay ganito na rin ang nangyayari at talaga namang napakadelikado para sa karaniwang tao. Overloaded pickup truck. Malamang na kaya tinawag na pickup truck ay talagang idinisenyo na panghakot ng mabibigat na bagay. Pero alam mo ba na sa bansang Thailand ay mukhang sumobra naman ang ginagawa nila dahil minomodified pa nga nila ito para mas lalong marami ang maikarga. Example na lang nito, eh gaano na lamang kabigat ang mga buko, pero napipilit pa rin nila na makaandar kahit nabibigay na ang lagay ng pickup. Meron pang ang pangyayari na sa sobrang bigat ng karga ay nasira na ang suspension nito, kaya nabali ang kalahati ng pickup. Kung iisipin, minsan ka na nga lang magkaroon ng sasakyan na pickup, tapos ganito pa ang mangyayari. Overloaded bus. Maaaring na-experience na rin naman ng marami sa atin yung pakiramdam na kakagaling lang sa trabaho at pagod pa para umuwi sa bahay. Ngunit ang masasakyan pa natin na bus ay siksika na. Talagang nakaka-bad trip ito. Pero alam mo ba na wala pa rin yan dito? Mula rin sa India ay talaga namang matindi ang sinasapit ng mga commuter, lalo na sa pagsakay sa mga bus. Kanya-kanya silang diskarte kung paano makakasakay sa bus. Para bang apocalypse ang nangyayari sa tuwing magkakaroon ng ganito, lalo na sa rush hour. Kaya kung hindi matibay ang bus at mahina ang loob ng driver, ay mahihirapan talagang makaandar. Reckless overloaded truck. Ito ay nakunan sa Afghanistan at talaga namang sobrang bigat ng kinarga nila. Makikitang plat na ang mga gulong nito at tumatagilid na ang truck. Ngunit dahil matigas ang ulo ng driver nito, ay hindi maganda ang nangyari, ay bigla na lamang itong bumigay. Sa huling andar nito ay nasira na ang truck, kaya naperwisyo pa ang kargada nito na dapat ay maayos na maidi-deliver. Overloaded Boat Festival. Sa videong ito naman ay mukhang nag-e-enjoy naman ang mga tao dahil kung bibilangin mo ay sobrang dami ng taong sumakay sa bangka, kaya kahit napuno na sila ay pinipilit pa rin nila na dagdagan ito. Nakaalis pa naman ito nang hindi kalayuan. Ngunit pagbalik nito ay dito na biglang natumba ang bangka. Kaya nalaglag ang mga sakay nito. Kanya-kanya tuloy silang talunan. Pero sa halip na ikabahala nila ay nagsaya pa ang mga tao.
Mountain truck. Kung meron kaninang pick-up truck na sobrang dami ng kargada, ay meron ding truck na sobra-sobra din ang inilalagay. Napakalupit ng pangyayaring ito na naaktuhan ng kamera. Malayo pa lamang ay makikita ng tagilid na ang mini truck, kaya naman hindi na lumalapit ang mga motorista sa likuran nito. Ngunit sa loob lang ng ilang minuto ay natumba nga ito. Gaano nakakagulat ang pagtumba habang nakasakay sa loob nito? E paano na lamang kaya kung maulan pa at madulas ang kalsada? Lalo na silang mapapahamak. Overloaded five-seater car. Sa Dominican Republic ay may matinding pangyayari ang nasaksihan ng mga pulis sa isang daan dahil ang isang kotse na may limahan lamang ang pwedeng sumakay ay napagkasya ang nasa labing walong katao. Pagbukas ng pinto ng mga sundalo ay naglabasan ang mga sakay nito mula sa loob ng kotse. Mula adult hanggang bata ay nakasakay sila dito. Grabe, sobrang galing nilang magpatong-patong na parang sardina sa lata. Mission Impossible. Kung yung una-una ay sobra ang sakay ng kotse na napakaraming tao sa loob. Dito naman ay iba, dahil sa halip na tao ang kargada ng kotse mula North Korea papuntang South Korea ay mga tahi na galing sa kumpanya. Halos matabunan na ang buong sasakyan sa sobrang dami ng karga. Ang tanging makikita na lamang dito ay ang tabihan at ang windshield nito ay kalahati na lamang ang nakalabas habang bumabiyahe. Imagine kung gaano kabuwis buhay ang pagmamaneho ng driver nito para lamang maihatid sa kanyang patutunguhan ang kanilang produkto. Napaka-eksperto din naman ng driver nito. Grabe din ang mga pangyayaring ito na naaktuhan ng kamera dahil sobrang nakakabilib at nakakabahala rin naman. Kung tutuusin ay mga professional operator lang ang makakagawa nito na hindi kaya ng basta tao lang. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.